Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Hindi na kinailangan ni Yun Lin na marinig ang sagot, sapat na ang nakita niyang ekspresyon sa mukha ni Hong Chenyi para malaman ang nasa isip nito. Mukhang ayaw mo maging disipulo ko, malamig niyang wika, kasabay ng titig na tila nagyayelong tumama sa lalaki. Nabigla si Hong Chenyi sa lamig ng tingin. Para sa isang taong minsang naging pinuno ng Badimon Sect, hindi karapat-dapat si Yun Lin na maging kuya o nakababatang kapatid sa sekta, lalo na bilang isang guro. Kahit mahina pa ang kultibasyon niya ngayon at wala siyang lakas na lumaban, pinilit niyang pakalmayan ang sarili. Hangga't nananatili ang luntiang kabundukan, hindi dapat katakutan ang kakulangan ng kahoy na susunugan. Kapag naibalik niya ang kanyang lakas, kaya niyang baligtarin ang sitwasyon at siya na ang magiging guro. Ngayon, mabigat ang pinsala sa kanyang katawan. Ayaw man niya, napilitan si Hong Chenyi na lumuhod, magkasamang inilapat ang dalawang palad bilang pagpapakita ng paggalang, at nagsabi, "Ako pong disipulo, si Hong Chenyi, ay nagpupugay sa aking guro. Ang pagiging disipulo po ninyo ay pinakamalaking karangalan sa aking buhay." Pero pawang palabas lang iyon para linlangan siya. Yumuko siya, nagngangalit ang mga ngipin, puno ng galit at pakiramdam ng matinding pang-aapi. Darating ang panahon, tiyak na babawiin ko ang kahihiyan na ito. Nang makita siyang yumuko sa pagsuko, natuwa si Yunlin. Magaling na disipulo, tumayo ka na. Mula ngayon, tatawagan kitang Xiao Hong. Nang marinig ang palayaw na ibinigay sa kanya, nakaramdam ng pagkainis si Hong Chenyi. Xiao Hong. Ngayon, nanginginig siya sa tindi ng galit, ngunit matigas ang loob niyang tinanggap ito. Sige po, guro, sagot niya, bagaman halata ang galit sa kanyang tinig. Si Yun Lin ay napangisi sa sarili. Napakahalata naman ng pekeng ekspresyon nitong batang ito, pero ayos lang. Sa huli, kapag nakatagpo ako ng malakas na kalaban, mas lalo rin akong lalakas. Ano bang dapat ikatakot kung sakaling ipagkanulo mo ako? Sa sandaling iyon, muling tumunog ang sistema. Binabati kita, host, sa pagtapos ng gawain bilang guro sa disipulo. Gantimpala, mahiwagang talento, kasangkapan, automatikong paraan ng cultivation. Pagkarinig nito, hindi na maitago ng ating bida ang tuwa. Kung posible nga ang automatikong pagkukultiba, kahit nakahiga lang ako, lalakas pa rin ako ng ganito. Binabati kita, host, sa pagtanggap ng Celestial Orb. Nagtataglay ito ng isandaan at walo na restriction na unti-unting mabubuksan habang tumataas ang iyong antas.
Sa ngayon, ang espiritual na enerhiya nito ay nasa ikatlong antas. Naalala ni Yunlin mula sa alaala ng orihinal na katawang tinatahanan niya, na ang mga mahiwagang talentong kasanayan ay may proseso ng cultivation sa ganitong pagkakasunod: Accept, Minor Achievement, Major Achievement, Perfection, at Transformation Realm. Sa bawat yugto, ang kapangyarihan at bisa nito ay maaaring lumakas ng sampung ulit, o kahit isang daang beses pa. Muling nag-anunsyo ang sistema, Heavenly Burial, ang langit ay maaari ring ilibing, gayon din ang lupa. Lahat ng bagay ay maaaring ilibing. Maaari itong gamitin upang linangin o pinuhin ang anumang nilalang na buhay. Sa huling yugto, maaari nitong ilibing ang lahat ng bagay sa Celestial Realm. Ting! Natuklasan ang talento ng disipulo ng host. Ang sistema ay nag-aalok ng libreng serbisyo ng pag-upgrade. Ting! Gantimpala, Fire System Skill, tatlumpu libong Flame Scripture. Ting! Gantimpala, Fire Elemental Elixir na ginagamit upang ayusin ang Fire System Spiritual Roots, muling binubuo ang pinakamataas na pundasyon. Ting! Natapos na ang gantimpala para sa misyong ito. Maari ko bang itanong kung nasiyahan ang host? Bahagyang ngumisi ang ating bida at nag-isip, itong mahiwagang sandata na pinupuri ng sistema ay nangangahaspang. Sabihin kayang ilibing ang mismong Heavenly Dao, lalo kong inaabangan kung gaano ito magiging kamangha-mangha kapag mas tumaas pa ang aking antas. Sa puntong ito, nakaramdam siya ng matinding pananabik. Kung makakakuha ako ng gantimpalang ganito, tiyak na magiging espesyal ang pagtingin ng sistema sa mga gaya kong transmigrator. Kasabay nito, nakaramdam siya ng kaunting kuryusidad. Hong Chi-yi, gaano ka kaya kamayabang kung may taglay kang ganitong likas na talento? Isang tao ang masayang masaya, samantalang ang isa naman ay halos sumabog sa galit. Mariing pinisil ni Hong Xianyi ang kanyang mga kamao, at sinabi sa sarili, kung hindi ako maghihiganti, hindi ako karapat-dapat maging aso. Nakita ni Yunlin ang madilim na ekspresyon ni Hong Xia at Nanas. Xiao Huang, hindi pwedeng palagi ka nalang malungkot at galit. Sa tingin mo ba, hindi ako karapat-dapat na maging guro mo? Nahuli sa wala ang binata sa sinabi, at mabilis. Sumagot siya, "Guro, nagkakamali kayo. Kahit anong sitwasyon, kadalasan ay ganito lang ang ekspresyon ko." Kahit sinabi niya iyon, sa loob-loob niya ay minamaliit pa rin niya si Yunlin. Isang maliit na Diyos lang. At ngayon, nagpapanggap pa na tinuturuan akong maging tao. Sa sandaling iyon, inilabas ni Yunlin ang isang aklat ng kasanayan. Dahan-dahan niyang iniangat ang kamay, pinuno ng apoy ang aklat, at iniharap ito sa binata.
Mukhang kung hindi kita ipapakita ng kaunting galing, hindi mo ako rerespetuhin. Ito ay regalo sa iyo bilang pagiging aking alagad, wika ni Yun Lin. Magagamit mo ito ng husto. Yumuko si Hong Chi Ianyi bilang pasasalamat sa panlabas na anyo, ngunit sa kaloob-looban niya ay hindi niya mapigil ang maliitin ito. Haha, tingnan natin kung anong klaseng walang kwentang kasanayan ang kaya mong ibigay, isang Diyos mula sa isang liblib na lugar, para lokohin ako. Pagkatapos noon, tinanggap niya ang aklat ng kasanayan. Sabay pumikit ang magkabilang mata. Tatlumpung libong Flame Scripture. Emph, ganitong kabababang teknik, tapang-tapang gumamit ng ganitong kayabang na pangalan. Pagkaraan, nagsimula na ring unawain ni Hong Xian ang kasanayang tatlumpung libong Flame Scripture. Ngunit, pagkakatapos lang niyang maunawaan ito, bigla siyang napatigil at namilog ang mga mata sa pagkabigla. Hindi ito posible. Ang magulong naglalagablab na apoy na tumulong sa aking kaliwanagan upang maging isang immortal ay dating pinakamataas na kasanayan sa sistema ng apoy sa gitnang rehiyon. Ngunit kumpara sa tatlumpung libong Flame Scripture, para bang wala itong silbi. Sinira nito ng tuluyan ang pagkakaintindi ko sa mga kasanayan ng sistema ng apoy. Ito ay tiyak na nasa antas ng immortal, at baka pa nga nasa alamat na antas ng santo. Sa mundo ng mga nagka-cultivate ng pagiging immortal, ang lahat ng kasanayan ay nahahati sa mga antas: mortal grade, spirit grade, profound grade, earth grade, heaven grade, sovereign grade, immortal grade, at saint grade. Hindi makapaniwala si Hong Chi Ian sa kanyang nakita. Sa tulong ng kasanayang ito, ang kanyang lakas ay mabilis na lalampas sa imahinasyon. Ang bumalik sa tunay na pagiging immortal ay hindi na sapat para sa akin. Nang makita ng ating bida ang kanyang namamanghang ekspresyon, bahagya siyang ngumiti at nagsabi, "Sa itsura mo, tila nasiyahan ka sa kasanayang ipinagkaloob sa iyo ng aking tunay na sarili, tama ba?" Hawak-hawak pa rin ni Hong Chi ang aklat ng kasanayan, tumingin siya sa kanya at ngumiti, saka sumagot, "Maraming salamat sa kasanayan ng guro. Malaki ang aking nakuhang pakinabang." Bagaman sinabi niya iyon, nanatili pa rin ang kanyang mapanlait na pagtingin dito. Emph, gaano kaya kaswerte ang taong ito para makatagpo ng ganitong pagkakataon sa isang liblib na lugar?
Sa sandaling iyon, naglabas si Yunlin ng isang pildores at maluwag na sinabi, "Ngayong naunawaan mo na ang kasanayan, ibibigay ko sa iyo ang isang fire pill para higit pang aalalayan kita." Hindi maipaliwanag ang galak ni Hong Qinyi nang makita ito. Ito ay isang fire essence pill. Sa paraan ng pagbibigay ng ating bida ng ganoong kay Aman na parang wala lang sa kanya, halos hindi makapaniwala si Hong Qi sa kanyang mga mata. Para sa mga kultibador na dalubhasa sa kasanayang may kinalaman sa apoy, ang Fire Essence Pill ay maihahalin tulad sa isang halos walang kapantay na pildores ng imortalidad na ipinagkaloob mismo ng kalangitan. Napakalakas ng bisa nito at napakahalaga, hanggang sa puntong kahit ang mga immortal ay handang magpatayan para makuha ito. Tinanggap ni Hong Qi ang kabutihang loob ng ating bida ng may halong matinding pagkabigla at kalituhan. Isang maliit na Diyos lang ako, pero nakatanggap ako ng dalawang ganitong bagay. Kahit noong kasagsagan ko, wala akong kakayahang magkaroon nito. Napansin ni Yunlin ang ekspresyon ni Hong Xianya at nagtanong. Xia Hong, may pag-aalinlangan ka ba sa mga regalo na ibinigay sa'yo ng iyong guro? Agad nagbago ang kilos ni Hong Xian, at magalang na nagtipon ng mga kamay bilang paggalang. Guro, wala po akong ganoong iniisip. Ang makilala kayo at maging disipulo ninyo ay ang pinakamalaking biyaya sa aking buhay. Gayunman, sa kaloob-looban niya, iniisip ni Hong Xian na hindi batid ni Yunlin kung gaano kairil at kahalaga ang mga kasanayan at pildores na iyon, na malamang ay basta na lang niya natagpuan mula sa isang sinaunang guho. Napabuntong hininga si Yunlin, walang magawa at hindi lubos na maunawaan ang laman ng isipan nitong pinuno ng demonyong sekta, lalo na't ang ekspresyon nito ay pabago-bago, na para bang aliw na aliw siya sa pananahimik nito. Sinabi ni Yunlin na inumin na nito ang pildores at siya mismo ang tutulong upang protektahan ang proseso. Sa narinig, tumango si Hong Qianyi na may pasasalamat. Sige po, guro, maraming salamat. Pagkasabi nito, ipinasok niya sa bibig ang fire essence pill. Pumikit si Hong Qianyi, huminga ng malalim, saka naupo nang nakahalukipkap ang mga paa sa posisyong meditasyon, habang bumubuo ng mga mudra sa kamay. Kasabay nito, binantayan at sinuportahan siya ng ating bida. Sa isang iglap, isang dambuhalang apoy ang sumiklab mula sa kanyang buong katawan. Nakita ito ni Yunlin at tahimik na nagmuni-muni. Maagang yugto ng Foundation Establishment, kalagitnaan, huli, tuktuk, perpeksyon, Golden Elixir, maagang yugto, Yuaning. Ito nga ay tunay na may dugong immortal. Sa loob lamang ng kalahating oras, mula sa Foundation Establishment ay umabot siya agad sa Yuaning.
Hindi masama, hindi nga masama. Isang magandang panla. Sa sandaling iyon, nagbago rin ang katawan ni Hong Qianya. Napasigaw siya ng malakas, at ang buong katawan niya ay naglabas ng nakakatakot na aura, senyales ng matagumpay na pagbasag sa dating limitasyon. Sa isip ni Hong Qianyi, nagpasya siya, kahit ano paman, babalik ako sa gitnang rehiyon at ipaghihiganti ang kahihiyang dinanas ko noon. Makalipas ang ilang saglit, nang hamupa na ang enerhiya, napaubo siya ng ilang beses. Pasensya na kung naistorbo ko ang guru kanina. Walang galang ang mga disipulo, ang ating bida ang unang nagsalita. Ayos lang, sumama ka sa akin pabalik sa sekta. Ipapakilala na rin kita sa tiyuhin, wika niya. Samantala, sa labas ng dakilang bulwagan ng Xian Tian Sect, nang mabalitaan ng mga disipulo na pauwi na si Yunlin, nagmamadali silang lumabas, puno ng pananabik at pag-aabang. Siguro ng Misty Peak ay talaga namang kahanga-hanga. Napatay niya si Yuan Ing gamit lang ang isang daliri at ilang beses na niyang nailigtas ang Xian Tian Sect mula sa pagkawasak. Sayang, ilang taon na ang nakalipas mula nang maging bulag ako at hindi ko nakita ang pagkakataon para magbigay galang sa Misty Peak. Kung hindi lang sana, baka disipulo na ako ni Misty ngayon. Sa lakas ni Guro ng Misty Peak, siguradong napakataas ng pamantayan niya sa pagtanggap ng mga disipulo. Hindi ko talaga alam kung sino ang kanyang magugustuhan, dagdag pa ng isa. Maya-maya, dumating na si Yunlin. Paglitaw pa lang niya, agad na tumuon ang napakaraming tingin sa kanya. May isang disipulo na sumigaw. Tingnan ninyo, bumalik na si Guro ng Misty Peak. Ilan ay napansin din ang pagbabalik ni Hong Qingyi na kasama niya. Oy, sino yung babaeng nasa likuran niya? Ang ganda niya, sigaw ng isang tuwang-tuwang disipulo. Sok, saan nanggaling ang babaeng yan? At bakit ang lapit niya kay Guro ng Misty Peak? Reklamo naman ng isa. Marami sa mga disipulo ang hindi maalis ang tingin kay Hong Qingyi. Bahagyang ngumiti si Hong Qingyi, ngunit sa loob-loob niya ay puno siya ng pang-uuyam. Ang sekta ng mga nagka-cultivate para maging immortal, sobrang mababa ang antas. Ang hina ng kultibasyon ng mga ito, ni hindi sila karapat-dapat magdala ng tsinelas ng aming demon sect, lihim niyang iniisip. Mula sa dakilang bulwagan, mabilis na lumabas si Yunlan, hindi maitago ang gulat. Ye Jun, kapatid, bumalik ka para sa... Ngunit bago pa siya makapagsalita, ipinatong ni Yunlin ang kamay niya sa balikat ni Hong Qingyi at ipinakilala sa lahat.
Ito ang disipulo na natagpuan ko sa aking paglalakbay. Xiao Hong, magbigay galang ka sa guro. Napatigil at natulala si Yunlan sa narinig na salitang disipulo. Si Suchi Ian Shua naman ay hindi napigil ang mapalapit habang pinagmamasdan ang napakagandang mukha ni Hong Qinyi. Grabe, nagawa ni guro ng Misty Peak na kumuha ng ganitong kagandang babae bilang disipulo. Ngunit malamig ang tingin ni Hong Qinyi, saka itinuro si Suchi Ian at malakas na sinabi. Lalaki ako. Ang matinding presensya mula sa kanya ay nagdulot ng kilabot sa gulugod ni Suchi Ian, dahilan para mapabulalas ito. Ikaw, si Yuaning. Nakita ng ating bida ang agresibong kilos ni Hong Qinyi kaya hindi niya napigil ang batukan ito sa likod ng ulo. Xiao Hong, huwag kang bastos. Senior sister ko siya, humingi ka agad ng tawad. Nang mapagtanto ito ni Hong Qinyi, pinigilan niya ang galit, nagtipid ng emosyon, saka nagtipon ng mga kamay at magalang na humingi ng paumanhin. Sinubukan niyang pigilan ang inis sa dibdib, iniisip sa sarili, magtiis ka muna ng kaunti. Kapag naabot ko na ang pagiging Diyos, babawi ako para sa kahihiyan na ito. Ngumiti ang ating bida at nagpatuloy. Madali lang turuan ang mga bata. Ngayon tapos na ang pagpapakilala, isasama ko na si Xiao Hong pabalik sa Misty Peak para makapag-ayos muna. Tumango si Shino bilang pagsang-ayon. Sige, mauna na kayong dalawa. Kasabay noon, inakay niya si Hong Chi Ianyi palayo. Habang unti-unting nawawala ang kanilang mga anyo sa malayo, hindi napigilan ni Yunlan ang kuryosidad. Yeah, Master Peak, saan mo nakuha ang isang disipulo na nasa nascent soul stage? Totoo ngang malalim at hindi mahulaan. Napabuntong hininga si Shino. Sa loob lang ng isang araw, nakapagdala na si Junior Brother Yi ng napakaraming bagay na mahirap paniwalaan. Sa Misty Peak ng Shin Tian Sect, tinitigan ni Yun Lin si Hong Chi Ian Yi at sinabi, "Ikaw ang magiging dakilang disipulo ko. Kaya dito sa tuktok na ito, malaya kang pumili. Huwag ka nang mahihiya." Matagal na pinagmasdan ni Hong Chi Ian Yi ang kuweba ng pagninilay sa harap niya, bago sa wakas ay nakapagsalita. Maraming salamat, Master. Tinititigan niya ang sirang at sira-sirang kuweba ng cultivation, wala na siyang ibang maisip na sabihin. Ang tirahan ng mga disipulo sa Baiwa Demon Sect ay sandaang beses na mas marangya kaysa rito. Hindi niya maisip na titira siya sa ganitong lugar. Ngumiti ang ating bida at sinabi, ang mahihina lang ang nagrereklamo sa kanilang kalagayan, samantalang ang malalakas ay mabilis na umaangkop. Para sa mga cultivador, panlabas lang ang mga bagay na yan.
Medyo marumi lang, kaya ikaw na ang maglinis. Pinilit ni Hong Chi Ianyi pigilan ang galit sa puso niya. Ayos lang, titiis ako. Sa bilis ng cultivation ko ngayon, hindi magtatagal at babaliktarin ko ang sitwasyon. Yi Junlin, hintayin mo lang. Gabi sa Qing Province Immortal Sect Main Hall. Nakatuwad sa pagluhod si Qin Shan sa harap ng Giant Sun Venerable One. Hawak nito sa kamay ang token ni Matandang Mo, habang unti-unting dumidilim ang ekspresyon sa kanyang mukha. Nakaupo siya sa trono, nakatitig ng mabuti sa token. Sa ibaba, nagsalita si Qin Shao. Master, kasalanan lahat ito ng disipulo ninyo. Ipinagkatiwala ko kay ama ang pil ni Master mo. Ang pagkamatay ni Matandang Mo ay labis kong ipinag-aalala. Palagi kong iniisip na baka madamay ang sekta ng aking ama, kaya gusto kong pumunta sa Wasteland Province para makita mismo ang sitwasyon. Sa mabigat na tinig, nagsalita ang Giant Sun Venerable One. Siya, alam mo ba kung bakit kita tinanggap bilang disipulo? Pagkarinig noon, bahagyang nanigas si Qin Shan at sumagot. Dahil mayroon akong solar body at may talento akong maging isang immortal. Kumislap ang mga mata ng kagalang-galang na parang may hatid na nakamamatay na intensyon. Direkta niyang piniga at dinurog ang token na may nakaukit na pangalan ng matandang mo at sinabi. Iyan ay isa lamang sa mga dahilan. Ang pangalawa, nakita ng guro ang matinding ambisyon sa loob mo. Paano magiging balisa ang isang taong sabik na sabik lumakas dahil lang sa kakulangan ng pagmamahal ng ama? Malapit na ang araw ng paligsahan ng mga alagad, kaya dapat ay maghanda ka na ng maaga. Ang tanging kailangan mong gawin ay talunin ang iba pang mga pangunahing alagad at maging pinuno. Kapag nagawa mo iyon, tataas ang pondo at mga yaman na ibibigay sa iyo ng sekta. Iyon ang tunay na pakinabang. Pagkarinig nito, nabalot si Chen Shao ng malamig na pawis at napabulol, ngunit pinutol kaagad ang kanyang sasabihin. Wala nang pero-pero dito. Maliit na Wind Thunder Sect lang iyan. Magpapadala ako ng tao sa Wasteland Province para magsiyasat. Sa ngayon, mag-focus ka na lang sa pagkuha ng pinakamataas na pwesto. Pagkarinig nito, agad na nagclasp ng mga kamay si Chen Shao at tumugon. Nauunawaan ng alagad at hindi bibiguin ang inaasahan ng guro. Kinabukasan, sa Misty Peak ng Xiantian Sect, nakahiga si Yunlin ng patagilid sa isang upuan, walang ginagawa kundi magpakasasa sa katahimikan. Sa sandaling iyon, tumingin siya patungo sa kuweba ng cultivation at sumigaw. Xiao Hong, tapos ka na ba? Hindi na makapaghintay si Master. Pigilang-pigilang galit si Hong Chi, inilabas ang isang plato ng inihaw na karne at sumagot.
Tapos na po, guro. Dadalhin ko na po sa inyo ngayon. Sa loob-loob niya, patuloy siyang nagrereklamo tungkol sa ating bida na puro kain at walang ginagawa. Isang cultivator na nasa Divine Transformation Realm, pero naghahangad pa ng ganitong pagkain. Kahapon lang, pinangaralan pa siya nito na huwag magreklamo sa anumang sitwasyon, pero ngayon, heto't nagpapakasarap. Hindi maiwasang minas siya. Kinuha ni Yun Lin ang tusok ng karne at tinikman ito. Ang karne, ang lambot, tunay na kamangha-mangha. Hindi niya naiwasang malunod sa sariling kasiyahan. Ang espesyal na pampalasa na gawa ng system para sa tusok na ito ay napakasarap. Magiliw niyang inanyayahan si Hong Chi. Xiao Huang, tikman mo rin ito. Huwag ka nang mahiya, pero may halong pang-uuyam ang sagot ni Hong Chi.